Magandang buhay, mga kapatid! Ayan, tumawag ang anak ko, nagpapaluto siya ng udong. Kaya samahan niyo ko para makita niyo rin. Ayan, lutuin na natin to, guys. Ayan, igisa na natin to. Lagay tayo ng olive oil. Lagay na natin ang bawang, sibuyas. Lagay na natin ang carrots, ang kabuti. Konting halo lang yan. Tapos, lagay na rin natin ang cabbage. Takpan lang natin siya konti. Konting-konti lang. Habang hinihintay natin magisa ng konti yung gulay, ayan, nagpakulo na ako ng tubig na gagawin nating sabaw. Tapos ilagay natin ang ano, meatballs. Tapos, lagay na tayo ng pulbos ng bulad. Ayan, pampasarap. Ayan, kumukulo na talaga siya. Kaya, ililipat na natin ang gulay. Ayan, pwede na natin ilagay ang ating udong. Ayan. Napakadali lang naman yan. Hayaan lang natin siyang kumulo dyan. Tapos, takpan natin ng konti. Ayan.
Ayan, okay na siya. Kaya, timplahan na natin siya ng konting asin. Yung bulad kanina, meron ng ano yon, may panlasa na yon siya. Tapos, konting toyo. Ayan, sarili ko lang naman tong ano, timpla. At pamintang durog. Tapos, syempre, pwede na natin ilagay ang dahon ng sibuyas. Ayan. Kasi malapit nang maluto ang ating udon. Punong-puno. <laughs> Yan, luto na siya. Ayan na ang ating udon. At syempre, siguradong masarap yan, guys. Lalo may sahog tayo. Karne din kasi ng baboy itong ano, itong ginamit nating pangsahog na meatballs. Ayan. At naway nakaluto na kayong lahat. Tikman lang natin saglit. Agoy. Ang sarap. Luto na siya, guys. Ayan, salamat ulit sa panonood. Magandang buhay. Bye-bye.